Arestado ang isang Malaysian matapos mahulihan ng milyong-milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa NAIA.
Natagpuan ang kontrabando sa loob ng maletang dala ng pasahero.
Pero giit ng suspect, hindi niya alam na may dala siyang droga. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Wala nang nagawa ang Malaysian national na ito nang dakpin ng mga tauhan ng NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group sa NAIA Terminal 3 kagabi. Ito ay matapos matagpuang nakasiksik sa bagahe niya ang halos 4 na kilo ng hinihinalang shabu. Kinilala ang lalaki na si Muhammad Asham bin Muhammad Afsal, 27 anyos. Aabot daw sa higit 25 milyong piso ang street value ng hinihinalang droga.
Upon arrival, na x-ray yung kanyang bagahe, no? At may nakitang suspicious image. Pinaamoy natin siya sa ating narcotics detection dog. And yun na, nagkaroon ng 100% examination. Doon nga lumantad yung illegal na substance doon na naka-conceal po doon sa false compartment ng kanyang bagahe.
Nagbakasyon daw si Afsal sa Madagascar kung saan posibleng nagmula ang droga. Sa Ethiopia naman siya sumakay ng eroplano papuntang Pilipinas. Kinukonsiderang red flag country ang Madagascar at Ethiopia.
Ang nag-finance daw sa kanya allegedly is yung kanyang boss to go to Madagascar. And apparently, may kaibigan daw siya na nagpadala daw nung bagahe sa kanya papunta rito sa Pilipinas.
Depensa naman ng sospek, hindi niya alam na may droga siyang karga sa bagahe. Ipinadala lang daw kasi ito ng kanyang kaibigan.
Yeah, because I don't know this, don't mine. If mine, I know, I will say yes, it's not mine.
2 araw lang sa Pilipinas si Afsal at uuwi rin ng Malaysia. Hindi naman na umimik ang sospek nang tanungin kung may kapalit ba ang pagdala niya ng naturang bagahe papuntang Pinas.
Sir, are you planning to meet someone here in Manila? Is there an agreement with your friend in exchange of the transit of the baggage in the Philippines? For how much, sir?
Mahaharap si Afsal sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at sa Customs Modernization and Tariff Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.